Ayun lang, mga kapatid, maghunting tayo ng mga kakaibang gamit para may ano tayo sa mahal na araw. Para may gamit tayo na pangmalakasan. Talagang lehitimo. Diyan tayo maghunting sa bundok na yan. Hindi natin pwedeng picturan pagdating doon, mga kapatid, or i-video kasi baka may mahagip na mga elemento, eh, masira pa ang cellphone natin. Yan, mga kapatid, pupuntahan natin doon para maghanap ng mga kakaibang gamit. Sa mga sumusuporta sa aking munting channel, shout out po sa inyong lahat, mga bro, sis, madam. Saan man kayo naroon sa mundong ibabaw, mapapulis, politiko, sikyo, at kung ano man ang inyong mga trabaho ay shout out po sa inyo lahat. At sa mga kapwa ko vloggers, mga antingeros dyan, shout out po sa inyong lahat. Sa mga hindi naniniwala sa mga gantong usapin, eh, paki-skip na lang po. Huwag na lang pong mag-comment ng kung ano-ano. Bilang respeto na lang po sa aming mga naniniwala. Yung mga putakte, mga kapatid, sa lihim na karunungan. Yan, mga kapatid. Abangan nyo, mga kapatid, ang ating susunod na karugtong nitong video. Ito na po ang ating nakita na mga malalakas na mutya. Yan. Isang 45 na gawa ng kalikasan. Sumbalik. At saka itong pulupot na kahoy. Yan po, mga kapatid, ang lalakas ng mga to.